Banana Q. Tapos to bilo-bilo.
forty-five.
forty-five. Uy. Pwede kalahati lang. <laughs> forty-five. May soft drinks kayo?
Malamig po.
Ah, palamig. Ah, sige, pwede na yan, palamig. Nalaglag yung ano. forty-five.
Pasok ka, sir. Merienda ka muna.
Ah. Gusto ko to eh. <laughs> Sarap to.
Siyempre.
Mas madami, mas madami. Oh. Ay, Paps. Ha? Meron ako dyan. Kon- Hindi, okay lang. Bigay lang. <laughs> Kung meron ako dito, konti lang. Wala nang problema yan. Ba't bibili ka pa? Bigyan kita ano, ilan ba to? O yan. Tat tatlo, bigyan ka tatlo. Okay na yan, no? Hindi naman lahat naghahanap eh. O, sige. <laughs> Sige, sige. Ingat. Walang, ah, shower cap si, si Idol. Ito, kuhanin natin to. Minsan kasi uso yun, yung pag naubusan ka, pwede ka naman bumili sa mga ka-rider mo. Pero mura lang naman yan. At saka madami tayong benta niyan sa TikTok. At charot. Kain muna tayo.